Pinamamadali ni Pangulong Bongbong Marcos ang pamamahagi ng livelihood assistance sa mga apektadong rice retailer. May ibang retailers kasi na umaatras na sa pagtitinda ng bigas dahil mas mataas ang kanilang puhunan kesa sa forty-one at forty-five pesos na selling price. Pero matapos ang sectoral meeting sa Malacanang kanina, nabanggit ng Pangulo na may nakikita na silang pagbabago dahil sa pamamahagi ng financial assistance.
Nag, nagkaroon naman ng effect na yung iba na ayaw magtinda muna ng kanilang bigas ay dahan-dahan
Tignan mo si Imee. Tignan mo yung mata ni Imee. Tumitirik-tirik. Tignan mo ha. Ulitin ha. Ulitin natin ha. Oh.
naman ng effect na yung iba na ayaw magtinda muna.
<laughs> Oh, grabe oh. Medyo imbierna siya sa utol nyo.
Nag, nagkaroon naman ng effect na yung iba na ayaw magtinda muna ng kanilang bigas ay dahan-dahan lumalabas na dahil nakakasiguro sila na kahit paano meron silang matatanggap para kapalit dun sa uh, kung, uh, may nalug, kung malulugi sila dahil sa pagbili nila ng mataas na presyo at saka sa pagbili nila sa ilalim ng uh, price cap na ginawa natin.
Oh, nag- nagalingan siya. Sabi niya, ang ganda ng price cap. Nakikita nyo naman, di ba? <laughs> Kita nyo naman, mala, may mga nagtitinda pa rin. Ang ganda ng price cap, di ba? So yun ang sinasabi niya. Ang ganda daw ng price cap. Napakahusay daw nung naisip niya. Kakasabi lang ng mga magsasaka, oh. Kakasabi lang ng mga magsasaka na, sir, ah, hinto nyo na yan, apektado kami. Imbis na sana kikita kami, tagal namin inintay mamunga yung mga palay na yan. Wala nga bagyong masyadong dumating ngayon eh. Nalugi na nga yung ibang mga palay natin noong nakaraan sa mga bagyo. Oo, eh, baka pwede tanggalin na yung price cap para maibalik na rin namin sa dati namin presyo kasi anihan na eh. Ito pa masaklap sa kung kailan mag-aanihan na. Doon pa bumaba yung presyo. Saan ka naman? Ang sinasabi ng mga magsasaka na hirap na hirap na sila, si Marcos ang sinasabi, effective. Ang hindi alam nitong mga pinagbibigyan nila ng pera, tatagal pa ng dalawang linggo yan. Baka isang beses lang magbigay yan, yari kayo dyan. Kung isang beses lang magbigay yan, fifteen thousand, akala, sabi niyo yung fifteen thousand nyo kasi kung dalawang linggo nila kayong pipilitin na magtinda ng forty-one at forty-five na bigas, mas malaki yung lugi nyo kaysa dyan sa ayudang binigay sa inyo ng gobyerno. Uh, ang magsasaka, wala pong pera yan. Inuutang nila yung kanilang pangkapital. Alam nyo kung saan? Dun sa namamakyaw ng palay. O sige, pauutangin kita. Pero yung palay mo, akin na. Akin na yan. Yung aanihin mo, akin na yan. Sa akin mo ibibenta yan. Ha? At saka pauutangin kita, pero yung palay mo, bibilin ko lang yan ng ganitong halaga. O so tingnan mo ha, inutang ko dun sa trader yung pang ano ko, ang tanim ko. Tapos tinanim ko ngayon. Nung umani ako, sa kanya ko na nga ibibenta, tapos yung pagbebentahan ko, putya, ibabayad ko pa sa kanya dahil sa utang ko sa kanya.
Ayan na, ganyan po ang buhay ng mga magsasaka. Okay? Ganun po ang buhay ng magsasaka. Mangungutang ako dun sa taong pagbebentahan ko nung bigas, tapos yung mapagbebentahan ko, ibabayad ko rin sa kanya. So ano na, kinita nung magsasaka? Wala. Ang gagawin niya ulit, mangungutang siya ulit dun sa trader. Ang tatanim niya ulit, and y- yung cycle, paulit-ulit lang na ganun. Gumagawa yung mga magsasaka ng, ng sarili nilang uh, diskarte para lang sila mabuhay. Ito si Marcos, price cap ng price cap. Ito masakla, pag nabagyo. Pag nabagyo, wala silang napakinabangan, uutang na naman sila doon. Eh di doble na yung utang nila. O ano na mangyayari ngayon? Pero dapat kasi ganito eh. Dapat kasi yung gobyerno ang nagpapautang sa mga magsasaka para mababa yung interest. Tapos yung mga palay, yung ani, dapat binibili ng gobyerno ng N F A sa mga magsasaka. Para sana pag dinala ng N F A sa mga ano bigasan dito, mas mura sana. Eh ang problema hindi eh. Ang bumibili sa mga magsasaka yung mga accredited nila na mga rice traders. Tapos i-hoard nila, itatago nila. O tapos aantay nilang tumaas yung presyo, mas, ma, masira yung uh, supply, tumaas ang demand. O pag tumaas ang demand, saka nila ilalabas. So triple-triple kita nila. O nakuba na si Manong magsasaka, tapos doble pa yung utang sa kanya, tapos kumita pa sila.
Sasabihin ko, pag sinabi ko na whatever, mag-a-adjust-adjust lahat. Kaya hindi magiging effective yung price cap. So, tingnan na lang natin kung
So lahat daw mag-a-adjust dahil dun sa price cap niya. Loko-loko talaga, no? Hindi niya talaga alam kung anong nangyayari sa ground. Wala talaga siyang alam kung anong nangyayari sa ground. Nakafocus siya dun sa palengke. Focus siya dun sa mga tindera na may mga nagtinda, may nakabili ng forty-one forty-five. Pero limited yung mga nabibili. Buti sana kung maganda sana yan. Kung unlimited din yung uh, nabibili ng mga tao. Halimbawa, yung forty-one at forty-five, unlimited, makakabili sila ng fifty kilo hanggang gusto nila. Hanggang gaano karaming pera nila, makakabili sila. Buti sana kung ganun. Eh hindi eh, limitado rin eh. Tapos ang masaklap niyan, pag naubos, wala nang rasyon.
Alam ko may mga plano sila. The President always has plans.
<laughs> Naniniwala daw siya na ang presidente lagi may plano. Madali magkaroon ng plano eh. Ang tanong, pas ano ba? Uh, maganda ba yung plano o pala?
Rice retailers na ang nabigyan ng livelihood assistance sa may kabuang halaga na seven point five million pesos. Sa dami ng problema sa agrikultura, isinama na rin ito ni Pangulong Marcos sa birthday wish niya para bukas.
ay, nako, maging maayos na ang agrikultura.
Birthday wish niya ay maging maayos na ang agrikultura. Magiging maayos yan, sir, mawala ka dyan. Oh, bitawan mo yung D A tapos magtalaga ka ng ano, magtalaga ka ng uh, magtalaga ka ng bagong ano, ng bagong Department of Agriculture Secretary. Sigurado ako magiging okay yan. Kasi kung ikaw wala talaga yan, saya-saya mo pa oh. Alam ba sabi ni Imee Marcos na kung buhay daw yung tatay niya ngayon, Magdi-declare daw yun ng martial law dahil sa problema natin sa bigas.
At uh, malaman na natin kung ano ba talaga ang weather, wet season ba o dry season, para naman matulungan natin yung mga farmer natin. Yun lamang naman ang da- aking panalangin pa rin hanggang ngayon.
Panalangin ah. Sana sinabi mo na lang, ang ano ko na lang, birthday wish ko, eh sana maging totoo ako sa mga pangako ko. Eh, ganun talaga buhay. Sabi ko nga sa inyo eh, sa, kanino ka maniniwala? Presidente? Ah, na hindi man nagpupunta sa mga bukid, nagpupunta yan sa mga kare-karera, ganyan. Oo, so may problema tayo sa bigas. May problema tayo sa bigas. So huwag kayong mag-alala. Bukas, ang presidente natin, mamamasyal na naman siya. Siyempre, mas malaki allowance niya ngayon eh.